Ginayat na tanige. Ihawin. Iwain ko lang na rin aking mga sangkap. Magandang araw na naman sa inyo mga kabayan. Ay, meron ako din ng 5 pirasong ginayat na tanige. Ay ako pag nagluluto na rin kalimitan eh, sinasaing ko muna at saka ako ginagataan. Laging yun ang luto ko din eh. Hindi ko naman, pag minsan nagkikilaw din ako. Pero ngayon, ibang style naman ang gagawin ko din eh. Akin munang iihawin at saka ko naman sasabawan. Ay, lutong patsamba na naman. Sila may hindi na reklamo kahit anong luto ko. Aasnan ko lang muna aring isdang are bago ko ihawin. Para naman may kaunti na siyang alat. Kayo ka mga kabayan, eh, nakapagluto na rin ng ganare. Yung iniihaw muna isda bago sasabawan. Okay nga ngayon. Nga ngayon ako makakasubok ng ganaring luto. Naiihawin ko muna tsaka ako sasabawan. Ay sigurado naman nga rin. <laughs> Ayos na ayos din.
Matatakam ka talaga. Ako si Uno
Umpisahan ko na rin ihawin mga kabayan.
rito. Masarap, malasa kapag natikman. Mapapawaw sa video pala. Mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handaan. Ako si Uno, Pinasarap, lutong kayo'y matatakam. Manood, tignan ang kanyang diskarte. Mas pinasarap ang pagkadali.
Parang ako'y napasarap na naman magluto din sa labas ng bahay eh.
Talagang kayo'y mapapawaw. Pinasarap, lalo't may sabaw.
Ay, naumpisahan ko sa pag-iihaw din sa labas eh.
Pamilya ang laging inspirasyon.
Di ko nalulutuin lahat sa labas.
Maging masaya anuman sitwasyon. Sila ang lakas sa araw-araw.
Iwain ko lang na rin aking mga sangkap.
Sila ang kasama anumang problema.
Kamatis.
Sa paglutong may pagmamahal, lalo pagkasama ang pamilya.
Yung luya, hindi ko na pipitpitin ko na lang.
Ako si Uno, sa pagluto kayo ay matututo.
Para naman hinugasan ko na. Sa bawang,
Pinoy na panlasa, mas pinasarap.
pitpit na din lang yan.
Natural lang at simple ang mga sangkap.
Yan.
Huwag ka nang maghanap ng iba.
Pati sibuyas. Hindi ko naman na lahat.
Paglutong Pinoy, ako si Uno talaga.
Napakalaki. Kalahati lang muna.
Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito. Masarap, malasa, kapag natikman, mapapawaw sa video
Ito at ilalagay ko na yung aking mga kamatis,
Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handaan.
yung luya.
Ako si Uno, pinasarap, lutong kayo'y matatakam sa kanyang pagluto at mga video kasama ang pamilya na laging nandito.
Lagay ko na rin yung bawang, saka sibuyas. Natatandaan ko ang inay ko noong panahon kami magkakasama pa dyan sa Pilipinas.
Sa kanyang mga vlog, marami kayong luto na malalaman.
Kung magsigang ng isda yun ay gantong-ganto. Pakukuluin yung tubig, tsaka ilalagay yung mga sangkap, titimplahan, tsaka ilalagay yung isda.
Mga putahing kakaiba at matatakam ka talaga.
Gaya na gaya magluto ang inay. Ang gagamitin kong paasim din ngayon ay aring yung kamatis na yon at saka aring kamyas na tuyo.
Sigurado na sa luto niya ay talagang gugutumin ka. Masayang mga bonding kasama ang pamilya.
Meron pa
Sa pagluto ay
akong konti.
Kukunti na aking kalamansi tuyo eh. Sana yung aking mga kapatid na magbabakasyon sa December, sana may dala. Baka naman. Titimplahan ko na rin ng asin,
Ang bawat oras, pamilya ay maligaya.
paminta,
Ka talaga, ako si Uno, magluluto
at saka yung aking pampalasa, chicken powder. Yan na yung aking pinakambitsin. At ilalagay ko na rin ang aking inihaw na tanige. Ihaw muna. Kamatis. Nako, ay, kaganda ng kulay. Ilalagay ko na rin ang aking dalawang sili.
Magluluto ng inyong paborito. Masarap, malasa kapag natikman.
Pahabulan ko rin ng konting patis.
Sa video pala, mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handa.
Tsaka ilalagay ko na rin aking talong. Ayos na. Luluto-lutuin ko na lang yung talong. Ay di kay ayos na naman ang hapunan. Ayos na ito. Lutong-luto na yung aking inihaw na sinigang. Sarap to. Tanige, inihaw ko muna, tsaka ko sinabawan. Lagyan ko ng konting pampasarap lalo. Sarap. Ay.